Pinagchichismisan ng ilang Marites ang video ng incognito stars na sina Maris Racal at Ian Veneracion at nilagyan ng malisya ang relasyon ng dalawa. Sa naturang video, makikitang nagpabalibag si Maris kay Ian. Sa caption ng post, isinulat niya, "Happy Father's Day, our contractor dad. Thanks for all the never-ending missions." Tila ito ang kanyang pagbati kay Ian ngayong Father's Day dahil sa set ng kanilang serye ay parang kuya o ama na rin ang turing nila kay Ian. Nabuo na rin umano ang isang pamilya sa pagitan ng cast kung saan malapit na ang loob nila sa isa't isa. Gayunpaman, dahil may naging relasyon si Maris noon sa isang older guy, si Rico Blanco, na may twenty-five years age gap sa kanya, may ilan na binigyang malisya ang simpleng eksenang iyon ng pagbuhat ni Ian sa kanya. Marami ang nagwapuhan sa lalaking kasama ni Max Collins sa mga video na kumakalat ngayon sa social media. Makikitang magkasabay silang naglalakad, ngunit halatang medyo shy type ang lalaki. Siya di umano ang bagong nagpapasaya sa puso ni Max Collins matapos ang kanyang divorce sa dating asawang si Pancho Magno. Kapansin-pansin ang kakaibang glow ni Max, kitang-kita sa kanyang mga ngiti ang kasiyahan. Iba talaga ang epekto kapag nasa tamang tao ka. Lumalabas ito sa iyong aura at itsura. Patunay ito na hindi porket nag-fail ang isang relasyon ay wala nang darating na kaligayahan in the future. You really just have to trust the process and that what's meant for you will find its way to you.
Binulgar sa social media si Sef Cadayona ng mismong ina ng anak niya, si Nelan Vivero, matapos niyang mag-guest sa T V nitong Father's Day. Imbes na papuri, puro pamamahiya ang inabot niya mula sa dating karelasyon. Really? Making money off being a dad? Yan ang buwelta ni Nelan matapos makita si Sef na tila ipinagmamalaki ang pagiging ama sa kabila ng umano'y kapabayaan nito sa tunay na buhay. Ayon kay Nelan, binigyan na niya si Sef ng kompletong pamilya, pero mas pinili raw ng aktor ang ibang tao kaysa sa anak nila. Hindi raw nito sinuportahan si Nelan sa pagbubuntis at pagkatapos manganak. "I went through hell because of him and his family," ani pa ni Nelan. Wala raw kahihiyan si Sef na mag-celebrate ng Father's Day dahil hindi ito naging totoong ama sa gawa. Banat pa ni Nelan, "Boys who rub it in their child's or the mother's face that they're the ones providing aren't real fathers. Responsibility isn't something you assign to yourself. It's something you step up to, no questions asked. Right, Sef Cadayona?" Tahimik pa si Sef sa isyung ito. Pero sa mata ng publiko, malinaw ang tanong, nagpapakaama nga ba talaga siya o umaarte lang sa harap ng kamera?